Recently, eto puntahan po natin itong ah, Marilaque ah, accident. Ano po? Recently, nabalita itong aksidente sa Marilaque ah, highway nga po, kung saan patay ang isang rider na nagpakitang, ayan, nagpakitang gilas sa pakurbang daan. Paano dapat tugunan po yung mga ganitong aksidente? Ayan po. Oh.
Yes, Ma'am Cheryl.
Nagtuloy-tuloy siya, eh, nagmala Superman kasi. Opo.
Yes, Ma'am Cheryl. Ah, sa road safety, Ma'am Cheryl, may tatlong pangunahing elemento. Number one po, education. At alam naman po natin sa usaping education, hindi naman mahirap intindihin na mali talaga yung ginagawa ng mga riders na katulad po niya. At ikalawa naman po, yung enforcement. Sa enforcement po, ah, talagang kinakailangan po na nandyan ang L T O and ah, P N P H P G.
Mhm.
Mandato naman nila yan eh. At ah, nung, tut- nung ako po ay active pa, nasa P N P pa, problema na po yan. At ah, nakipag-ugnayan po ako sa provincial office ng P N P and L T O. Nag-conduct po kami ng joint operations.
Mhm.
Ano po. Do, nung time na yon, wala po akong ah, official capacity dahil advocate ako eh. Pero outside my jurisdiction eh. But ah, I think two or three consecutive weekends, zero accident po, walang namatay. Ibig sabihin po, napatunayan natin na napakahalaga ng visibility ng enforcers. Yun, yun po sa enforcement. Ah, unfortunately, pare-pareho naman tayong Pilipino, walang banggahan dito. Nandiyan pa rin kasi yung ah, sinasabing ningas kugon eh.
Mhm.
Katulad niyan, may nadisgrasya, sigurado sigurado may kikilos na naman dyan. Dapat po consistent para maiwasan yung ganyan. Ang mabigat po kasi dyan, Ma'am Cheryl, kaya naka, nalulungkot po ako kung ang namatay o ang mga namamatay po kasi base sa datos, mga sixty percent dito, tatay eh.
Mhm.
Eh ako po bilang anak mahirap, alam na alam ko pag namatay ang tatay, parang nabu- namatay na rin ang kinabukasan ng mga anak. At ah, pag dahil po sa ganyan, mga aksidente, ilan lamang po yan eh sa mga nakikita at nababalitaan natin. But in general, Ma'am Cheryl, libo-libong Pilipino ang namamatay eh sa aksidente, sa road crashes.
Mhm.
And uh, above sixty percent dito, tatay, nanay. Kaya jump, actually, dyan po nagsimula yung advocacy ko eh.
Mhm.
Na ang paniniwala ko dyan, maraming bata ang nasisira ang buhay at kinabukasan. At kung pababayaan lamang po natin ito, ang dulo niyan, maraming bata ang direksyon, maging kriminal at pabigat sa lipunan. So, going back, Ang napakahalaga po dyan yung enforcement. At sa kaso po niyan, Ma'am Cheryl, yung itinatanong po ninyo, anong magandang gagawin pa dyan maliban sa enforcement, makikipag-ugnayan po tayo sa D P W H para po ma-suggest natin, ma-recommend natin sa D P W H na makakabuti siguro kung maglagay sila ng rumble strips bago pumasok sa kurbada.
Enforcement. But
Ibig sabihin po, Ma'am Cheryl, kung ikaw ay rider na medyo maangas, papasok ka pa lang sa kurbada, may rumble strips na, masisira ng diskarte mo.
Mhm, mhm, mhm.
Baka hindi mo nagustuhin na gawin yung katulad po nung nadisgrasya sa Marilaque Road.
Mhm.